Para ma-activate ang iyong CMP account, sundan mo lang ang red arrow. E-click ang recharge. Pumili ka ng mode of payment. Sundan mo lang ito. Piliin ang $20. E-type ang GCash number. Hintayin mo na lumabas ito, minsan tumatagal ito ng mahigit isang minuto. E-click ang next. Sundan mo na lang ang red arrow hanggang matapos ka. Maraming salamat, kaibigan. Kung may mga katanungan ka pa, e-message mo lang ako sa Facebook Messenger. Piliin ang Eagle Development, e-click ang follow up. Congrats! Natapos ka na. Welcome sa World Eagle Charitable International.